Talaga bang iti-date niyo yung mga zombie boys? Seryoso ba kayo? Kitty, ano ka ba? Hindi mo ba naiintindihan? Dinidate na namin sila. Oo, sinagot na namin sila. Malinaw. Ide-date lang namin sila ngayong summer holidays. Tutal, aalis rin naman tayo dito kapag nag-school na, di ba? Malay mo, magkita kami ulit in the future. Summer boyfriends. Alam mo, Kitty, cool naman si Zoop. Kung ako sa'yo, iti-date ko rin siya. Para makalimutan mo na yung Timur na yan. No way, girls. Well, okay naman si Zip tsaka si Zack. Pero si Zoop, masyado siyang bata. Totoy. Tsaka hindi ko siya type. <laughs> Okay, Kitty. Bahala ka. Uy, Zoop. <laughs> Bigyan mo kasi siya ng chance. Malay mo, magustuhan mo siya, diba? Huwag ka na paki.
Oo nga, sana nga. Kapag naging zombie si Kitty, hindi ko makakayanan. Mababaliw ako. Oh bro, tama na yung iyak. Magpakatatag ka. Tara na. Good luck, guys.
Good luck, guys.
Alam mo, nag-aalala ako sa kanila.
Ice, kaya nila yan.
Ba't di ka sumasagot? Nasaan sila, Diana? Di ba kaibigan mo sila? Ano, iniwan mo?
Natutulog sila nung umalis ako. Hindi ko alam kung anong nangyari.
Guys, makinig kayo. Ngayong araw na to, pupuntahan natin yung zombie house.
Oo.
Ililigtas natin yung mga cheerleaders. Yung isang cheerleader, eto, bumalik na oh. Okay naman siya. Pero iniwan niya yung mga kaibigan niya.
Mary.
Mary?
Hello, basketball players. Bumalik na ako. Hi.
Alam mo, Mary, wala kaming pakialam sa'yo. Iniwan mo sila, Diana. Hoy, huwag mong sigawan si Mary. Alam mo, Mary, isa kang traidor.
Mary.
Guys, bahala na kayo dyan. Pupuntahan ko si Mary. Bahala ka sa buhay mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Halika dito. Diana, alam mo, napakasaya ko. Ikaw yung girlfriend ko.
<laughs> Ako din. Zack, gusto mo bang pumasok sa school?
Nat, yung school namin, matagal nang sarado.
Pwede ka naman pumasok sa school namin.
Ano? Totoo?
Oo, kakausapin ko si Diana.